At hindi, ang bala ko kaya ho kung ba't ganitong baka.
Hmm.
Kumbagay mais, kahit daanan ng bagyo, pugot, tadtad, oo.
Walang problema.
Yun ang nakikita ko naman dito. Kaya sa akin mais parang maganda. Kumbagay kakombinasyon ba ng baka ang mais?
Alam mo, pag nag-aalaga ng baka, hindi dapat isa, mga tatlo. Yun din ang abala.
Ay, oh, para sa baboy, mag-alaga ka na sa tlugin.
Isa, isang baboy, yun din ang abala. Papakainin mo, talo sa baka, kung isa, yun din lang.
Siya nga, tama. Mm. Ah, ito yung sa baka, gut-gut pa ka ito sa baka.
Ha?
Baka ito'y kain, paano po? Naimbak po pati yung ganito at tinatadtad at isisid sa plastic.
Tadtad. Tapos eh, ikaw ay magba, magbabatad ng palyat.
Oo.
Ba, naka, may labangan ka, doon may tataktak. Kasama yan, may pulot. Oh.
Meron ba nagbabaka sa kabilang luwad? Sino mga nagbabaka dun?
Eh, wala.
Ay,
Dati ako nagbaka, hindi lang kami nagkaigi ng may-ari.
bakit po? Paano ilang, ilang buwan?
Eh, ang napana ko ng dalawa, baka yung panganay na panak ay kun ay. Ang sabi sa akin, hubli na katapiyong at halagang twenty net kan.
Mm. Malaki na.
Oo, ba, dadalhin ko pa sila nga at may paalaga, gagawin ba daw ng barako?
Oo, malaki nga.
Oo. Aba, ay nakaisang taon ng mahigit na hindi pa hinuhublian.
Nung umanak na,
At yung manak uli na ikalwa.
iyon na yun, sarili mo na yun.
Abay, ay ibigay sa akin.
Bakit?
Aba, yun daw ay pinakang babayaran uli kalahati.
Oo, di solo.
Aba, sabi, paano yung pala ka naman yung inahin?
Siya nga, eh, di, hindi, pwede ho yun.
Aba.
Iyon na yung mga anak na inahin.
Ay, hindi nga, ako binigyan lang limang libo.
Ay, sala.
Kinom pati, pero bin, binigyan na lang kay barkada limang libo. Sige, ah, laka ng turoy ito'y kagana rin.
Sala po, dapat ang...
Mga papadalawang taot kalahati.
Ah, ah.
Hmm.
Ay, saan mo nga inuula? Kumpay ng kumpay.
Ay, ako may ulan sa labak.
Ma, gaano po kalawak?
Parang. Ah, mga kalating tare, may kumpay din.
Ay, buhay ng sa kalahati hektarya, buhay ng ilang baka.
Ay, pag nakapugal yung mga tatlo buhay na, kaya lang may ayod ng kumpay, saka painom.
Ay, kumbaga ito, kumbaga nakatali lang dyan sa mangga.
Ay, buhay na dito.
Ilang luwang ang kayang ka, itong dalawang luwang nito, buhay na dito ang tatlong baka.
Oo.
Lahat ay kumpay lang ang gagawin.
Oo, kumpay lang. Kumbaga, dahil may bakuran mo, di meron, meron kang kulungan doon.
Oo. Ay, wag na hong papakawalan. Talag, ang baka naman may silakad-lakad la.
Huwag na. Ay, ang tubigan pati no. <laughs>
Pwede ba nakatali lang po ang baka?
Abayo, ah. Mas magaling nga nakatalit na hindi nagwawild. Nahihipo-hipo mo.
Alam mo po, pag ito inulahan mo ng baka, di, di tatatlong araw ay ubos.
Oo, kaya dapat ay kayo, kumbaga sa gabi may kumpay, sa araw lang ito'y pagpapalugin. Partida lang, pag may mga dos di pa lang ay, gaya na rin, malago. Oh.
Oo.
Kainan yun nun maghapon.
Ay, sabagay.
Ang baka naman pagbusog, ginalugmok na rin parang kalabaw ay.
Ang masama nga po sa baka, sa totoo lang, yan ay uling-uli pag yung hinaba mo ang tali.
Abay, kaya ang dapat, ayaw nga ako may alagang bakit tetris di pa. May pasak akong bakal kagana rin. Eh.
Tapos yun na lang, paikot-ikot.
Hmm, paikot-ikot, painumin ko ng mga alas diyes, tapos ay sa hapon.
Ah,
Babawagan ko ng mga kalating sako lang, sako ng abunon, damo.
oo.
Ay, magdamag na.
Ay, ikaw ay para ka rin naman itinali pag nag-alaga ka ng baka.
Ay, ito na, hindi ka rin lang makapaglalay maigi.
Ay, hindi ka makakaalis.
Doon ka na nakatutok.
Siya nga. Ay, dito yan, daming damo. Ay, kaya naman ang tinatarget ko ito. Yun ay hindi ko pala na ano nga. Baka sabi ko sa mais.
Ay, sa totoo pag ikaw eh, dali ka ng kukuha kang baka yung mga payat.
Si, oo nga.
Huwag kang bibili ng matataba at mahal.
Ay, ang baka ba ay yun ay pwede mo na ulit dalhin sa auction na ano?
Abay, yo, ba't, yeah, eh, dito lang ay maraming mamimili.
Ano, ay kung baratin din.
Aba, gaman may bibigay mo ng mura, ba't ikaw loko?
<laughs> Ay, sa bagay. <laughs> Umanta kay, ay, sa, pero talaga dito hindi magkukulang sa pagkain, ano? Para ka rin lang itinali ng baka.
Di talaga kay meron na rin isa nakapondo doon pagkapag halimbawa pagkapagbahog. O, di ka muna sa gulay, mga isang oras.
Ay, pwede.
Kumbaga, makukuha sa all around, para si Mako na, oh, ikaw muna magpainom, ganun.
Oo, tutukuyin mo na, ano?
Mm-hmm.
Sa isang baka ho kayo pwedeng kumita ng magkano?
Sabi, di ko, kumpurmi sa bili ng baka.
I- ilang buwan po ba bago bintahin?
Basta tingnan mo, oh, obserbahan mo ang baka, basta santot kalahati, pinakamatagal.
Ay, oo. Pero yung ano daw is, mga anim na buwan nadali na ay, tinuturukan daw.
Aba, abay, di kumpurmi nga sa, sa alaga at saka sa hayop kung mabilis lumaki.
Sa alaga, ano? Ay, ito talagang pwedeng pwede na.
Ay, yung baka doon eh,
Sina Boss Willie po ba makapal?
ni Christian, doon sa Banilad.
Oo.
Aba, baka hindi bigay sandaang libo.
Ang isa. May baka pa ba siya ngayon?
Ah, aray.
Wala na.
Na, kay pulis, naroon nag-aalaga si Binong ah.
Oo.
Saka yung kay Ali, ah, laki.
Meron din pala nagbabaka diyan. Hindi ka daig ng panahon dito.
Hmm. Ay, di hindi.
Ay, maulan po dito sa atin na. Baka pag tag-ulan ay talo.
Kaya nga dapat ay pag maulan, meron kang kwadrang silungan.
Pwede.
Naroon lang ang misla nang hindi magputik.
Kaya ako parang kaka-idea rin nga sa baka.
Hindi mo ka, isipin mo ito, kung kay may baka, di kada puti niyan ay putol mo na, tadtad, bawag na sa baka.
Siya nga, double purpose paano po?
Mm.
Yun din nga ang akin, kahit ba sabihin mo, ay di doble na ang kita mo, hindi makikita ay walang masasayang.
Hindi sa kapati, hindi mo ramdam ang pakain ng baka.
Ay di oo, hindi ka ga.
Kumbaga ay sasabi, ah, ay kumpay lahat sa kapig, so, ay kung yun lang yung aber, eh, hindi ramdam mo.
<laughs> Ay oo. Eh pwede mong pambili na ng pids yung mabibintahan ng ano ah.
Yung pagbinta ng mais, yung bawas, mga isang kalate sa akong palyat.
Siya nga, tama.
Yung kay Page.
Yun din nga po ang tinatarget ko. Basta itong dalawang luwang na ito, buhay na dito ang dalawang baka pag ito kumpay.
Ay, buhay na rito ang dalawang baka.
Kumpay.
Kukumpayin mo lang.
Ang gagawin ko nga po ay ano ay, aabunuhan din yun.
Aabunuhan mo, di lalago. Ang, ang kumpay pati saknong din para nagapas.
Oo nga ay. Oo, di po.
O, aray, nayom na. O, di, aray may palaguin niya rin kabila. Yun naman ang kasunod.
Pwedeng ganun nga, baka ano.
Pag eh, yung hindi gaganon na yung ilalawig, nasasayang ang damo.
Siya nga. Pa paniwala ka sa akin, ang baka uling-uli lang.
Oh, lalo pag lalaki na, marcha-marcha lang yung pagbusog.
Yan po pati ay ano, yung baka pati ay dapat tatlo. Gawa ng makawala ang isa, nakapugal ang natira isa, hindi makakalayo.
Hindi lalo't malilibang ay.
Pero pagka yung sulo ay wala na.
Ay, wala na ako sa nga maghahanap. Lalo't wala ditong mga bakang Catanauan.
Tatlong barangay ang inaabot niyan.
Saan nga ba dati din sa Banilad dahil tagal ng baka dong uling-uli.
Kay Tio Andong.
Yung ba sa Andong?
Oo, kay Tio.
Ay, wala naman, pagkahirap hulihin. Oh, kung paano nahuli ng mga yun.
Ay baka pala iba yun. Pero kulay brown yung kay Tio.
Yung nariputi, inahin.
Ay baka yung taga Doña Carmen nung una, ha? Taga
Anong tagal doon sa kung alam yung tubigan dati, damamani doon.
Intertown, oo.
Doon, nasa burlagan na rin sukala na ngayon kamutihan na. Doon, uling-uli.
Ay di baka din eh.
Diyan, sa labak diyan.
Oo, ari sa Mani ah.
Oo, oh, hindi. Yung sa Mani bang nasa tabing kabulusan sa Banilad.
Ay, oo, Mani din nga yun.
Yung San Nardong Pusong dati.
Oo.
Yun. Eh, tagal doon.
Magaling din nga ang baka. Malaki po Kuya Pio ngayong kapital ng baka.
Aba, di yun.
Lahat ang bibilhin mo yung mga Louis sixty man lang ay.
Mm-hmm.
Louis fifty.
Louis fifty pataas.
Oo.
Ah, basta.
Ay, pagbabanata mo yung tatlo isang daan ay baka maliliit.
Aba, tatlo isang daan, eh di, baka malaki pa yung inahin mong baboy ang kataw.
<laughs> Ay, siya ka.
<laughs> Hmm.
Mahal ho ngayon eh.
Mahal nga ng baka.
Ang, ang inaalala ko ay yung pagtag-ulan.
Yung pagtag-ulan talaga.
Kung hindi apektado dito sa atin.
Dapat ay nga ito ay mayroong kwadra.
Ilalabas mo yung pag... Ay, ay dito naman sa atin na naulan ng mga tatlong buwan.
Wala.
Na malamig.
Mm. Kaya huwag ka rin kukuha ng mga bisirong-bisiro pa yung magugulang na.
Siya nga, oh, yun din nga naman ang, ay, ito nga naman yari sa baka. Baka ayos na ito. Sansalida pare, oh. Kakatuwang magmais ay, oh. Ay, parehas lang ka.
Yan, unti ng kanunan, ano.
Yan, unti ng kinuna, pagkalalaki ho ng ano,
Malaki ang puso, hindi yan, oh.
malakang puso. Yan, ang ganda ng lupa nito ay.
Buyaso, ano.
Oh, yun din nga ang tinatarget ko. Baka ay kaso nga la ay pag makakaluwag-luwag. Wala ay daig ng palay ay ano, daig.
Ay, daig. Ay, doon nga sa palay.
Yan nga. Yan ay dami na rin pakain sa baka.
Ay. Ipit ka rin mas nakabunso.
Hindi, napapanood ko nga po pwedeng istakin ng matagal ay.
Mm-hmm.
Parang binuburo nila, ang tawag buro.
Mukhang dayami sa Batangas, nakatimpok.
Tinitimpok ano.
Mm-hmm.
Siya nga.
Lalagyan lang ng asin, tubig.
Awan ko lang kung ano inilalagay.
Asin.
Pero mapapanood din yun sa video ng iba. Baka nga naman eh, baka daig ang baboy ng baka o pares lang.
Ay, di daig ang baboy. Gawa ang baboy malakas kumain.
Ng pizza no.
Mm.
Siya nga.
Maganda nga. Yun ay nasa isip ko na rin. At nasa isip ko, pag tumumba ang mais ng kahit babata pa, di pungus.
May
Eh, oo, pidpidin mo, ibag mo sa baka.
ibahog sa baka. Double purpose ano.
Oo, talagang walang masasayang. Kulang na lang pera. <laughs> Kulang na lang kapital. Saka, yeah, dadating din doon. Hindi naman pang mabilisan na eh. Bintahin na rin may nagtatanong para alam. Kasarapan din. Ito ano, diretso na doon sa, oh, kulong-kulong at ako'y paninda ito na sa bayan.
Eh, tricycle.
Yun, ang isa pa kagandahan ng mais, yung mga bata ay katulong ko.
Yeah.
Yung ba makakapag-ani ng palay sa tubigan? Ay kaliliit.
Ang talay kaya kaya magbalat ano.
Oo, oh, yeah, ay kahit nga ang bunso. Eh,
Nasa talaga ng paypay ko ba?
bakit kaya?
Ito.
Tatay ho. Mm, eh, hatid ko muna. Ayos na.